Sa mga araw ngayon, ang mga walang espiritual na mata, espiritual na tainga, at espiritual na puso para maunawaan at marinig ng tama ang mga totoong katuruan ng Diyos, ay hindi matukoy kung ang mga bagay na nangyayari sa mismong harapan ng kanilang mga mata ay katuparan ba ng mga propesiya sa Biblia o bahagi lang ng kanilang pang-araw-araw na buhay. May mga bersikulo sa Biblia kung saan binigyang diin ni Jesus na siya ang realidad ng mana nung siya ay pumarito sa lupa bilang tagapagligtas. Sa John chapter six verse forty-eight, sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Kumain ng mana sa ilang ang inyong mga ninuno, at sila'y namatay. Ito ang tinapay na bumababang galing sa langit, upang ang sinumang makakain nito ay hindi mamatay. Ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sinuman ay kumain ng tinapay na ito, siya'y ano, mabubuhay magpakailanman. At ang tinapay na aking ibibigay sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman." Kaya't ang mga Hudyo'y nagtalo-talo, na sinasabi, paano maipakakain sa atin ng taong ito ang kanyang laman? Sinabi nga sa kanila ni Jesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Patuloy niyang ipinaliwanag ang tungkol sa mana. Tingnan natin ang verse fifty-five. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin, at ako'y sa kanya. Kung paanong ang buhay na Ama ay nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Sa panahong yun, nagtanong ang mga Hudyo kay Jesus, paano namin malalaman na ikaw ang Mesiyas, ang Kristo na bumabang galing sa langit? Sinabi nilang, kumain ang aming mga ninuno ng mana, ang mahiwagang tinapay sa ilang. Pagkatapos ay hiniling nila kay Jesus, maaari mo bang ipakita sa amin ang ganitong himala? Bilang sagot sa kanilang hiling, sinabi ni Jesus, ang mana na tinatawag niyong mahiwagang pagkain ay walang iba kundi ako. Dagdag pa niya, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. Malibang inyong kainin ang aking laman at inumin ang aking dugo, wala kayong buhay. Ang mga naniniwala sa aking mga salita ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa ganitong paraan, patuloy na ipinaliwanag ni Jesus sa mga taong nasa paligid niya ang tungkol sa mana sa John chapter six. Gayunman, matapos marinig ng mga Hudyo ang mga salitang sinabi ni Jesus, isa-isa nila siyang iniwan.
Magpatuloy tayo. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin, at ako'y sa kanya. Kung paano ang buhay na Ama ay nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang tinapay na bumabang galing sa langit, hindi gaya ng tinapay na kinain ng inyong mga ninuno at sila'y namatay. Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Sinabi ni Jesus, kinain ng inyong mga ninuno ang mana, pero silang lahat ay namatay. Gayunman, ang kumakain sa akin, ang tunay na mana na bumabang galing langit, ay mabubuhay magpakailanman. Verse sixty. Nang ito ay marinig ng marami sa kanyang mga alagad, sila ay nagsabi, mahirap ang pananalitang ito. Sino ang may kayang makinig nito? Kaya't nagbulungan sila. Subalit si Jesus, palibhasa'y nalalaman niya na ang kanyang mga alagad ay nagbubulungan tungkol dito, ay nagsalita sa kanila, ito ba ay nakakatisod sa inyo? Ano nga kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao sa kinaroroonan niya ng una? Ang espiritu ang nagbibigay buhay, ang laman ay walang anumang pakinabang. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay espiritu at buhay. Hanggang sa puntong yon, walang ibang tinuturo si Jesus kundi ang katotohanan, pero lubha silang naguluhan at hindi naniwala sa kanyang mga katuruan. Tingnan natin ang verse sixty-four. Subalit may ilan sa inyo na hindi sumasampalataya. Sapagkat nalalaman na ni Jesus buhat pa ng una kung sino-sino ang hindi sumasampalataya, at kung sino ang magkakanulo sa kanya. Sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo, walang taong makakalapit sa akin, malibang ipagkaloob sa kanya ng Ama. Dahil dito, marami sa kanyang mga alagad ay tumalikod at hindi na sumama sa kanya.
이러므로 제자 중에 많이 물러가고
Kaya't sinabi ni Jesus sa labindalawa, ibig din ba ninyong umalis?
예수께서 열두 제자에게 이르시되
Sumagot sa kanya si Simon Pedro, Panginoon, kanino kami pupunta? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan.
우리가 네게로 가오리까라고 했습니다.
Maraming tao ang hindi nakaunawa sa mga katuruang sinabi ni Jesus, at isa-isa nila siyang iniwan. Kaya nasusulat, marami sa kanyang mga alagad ay tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Ang paglalakbay nila sa buhay pananampalataya sa Diyos ay natapos na, pero ano ang sinabi ng kanyang mga alagad?
그 제자들은 뭐라고 했습니까?
Panginoon, kanino kami pupunta? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Kami sumasampalataya at nalalaman namin na ikaw ang banal ng Diyos. Makikita natin na malinaw na nahahati ang mga naniwala sa kanyang mga katuruan at ang mga hindi.
극명하게 이제 나눠지는 그 장면을 우리가 또 볼 수가 있는 그리스도의 증거를 믿고서 받아들이는 사람들은 아, 우리 주님이 바로 이런 분이셨구나 하는 것을 확신하는 사람이 있었고, 아무리 하늘에서 내려온 생명의 그 만나의 실체라는 사실을 알려주어도 이 말씀을 누가 받아들일 수 있겠느냐?
May mga naniwala at tumanggap ng patotoo tungkol kay Kristo, at buong tiwala na nagsabing, tunay na ito ang ating Panginoon. Gayunman, kahit na sinabi na sa kanila na siya ang realidad ng tinapay ng buhay, iyon ay, ang mana na bumabang galing sa langit, sinabi pa rin ng ilan na, mahirap na turo ito.
말씀이 참 어렵다.
Sino ang may kayang makinig nito?
무슨 뜻인지 오히려 더 혼돈이 온다.
Lalo lang kaming naguguluhan.
이렇게 해서 다 물러가는 장면을 요한복음 육 장 육십육 절에서 살펴볼 수가 있습니다.
Nakikita natin sa John chapter six verse sixty-six, ang tagpo kung saan marami ang tumalikod kay Jesus dahil dito.